Diyos ko, pati ako kinilabutan sa sobrang dami ng garapata na nakadikit sa aso na to. Gaya nga ng sabi ko sa inyo, sasama ko kayo sa adventures ni Mother sa Mindoro kahit ako nga mismo hindi kasama. Pero syempre, kapag kasi ganitong mga, mga video feel natin, kasama na rin talaga tayo sa mga kaganapan. Anyways, for today nga ay nagyayaan sila na mag-ilog at ang pag-iilog talaga ang hindi hindi namin pwedeng kalimutan tuwing uuwi kami ng Mindoro. Kung dito nga sa Batangas palaging pagdadagat ang niyayaya, dito sa Mindoro ay ang pag-iilog naman kasi sobrang saya talaga tuwing maliligo sa ilog. At kahit nga ako, isa sa mga core memories ko ay ang pag-iilog dito sa Mindoro nung mga bata pa kami. Anyways, ito na nga yung ilog, o diba napakalinis na tingnan, hindi siya gaya ng ibang mga ilog na medyo masukal. Pero nung time na to nga parang medyo masama nga yung panahon at kahit anong oras ay pwede nang bumugso yung ulan. Kaya naman yung mga tao dito may kanya-kanya na nga mga ginawang tent at kubong at yung iba naman ayan for the swim na, mga hindi makaantay ang mga bata syempre. Sabi ko nga naku, kahit naman ako kung kasama ko nung time na to talagang susubo agad ako sa tubig sa sobrang excited ko. Anyways, ito na nga kahit yung mga ibang pupunta dito, minimake sure nila may mga tayo silang tent. Syempre protection nila from araw man o ulan. Hindi rin naman pwedeng iwan itong cute-cute na Shih Tzu na ito na tingnan nyo dito ka talaga dumayo ng pagkain sa may ilog. Syempre naman, inabot na kasi siya ng gutom kaya ayan for the lafang na nga siya at ang cute-cute talaga niya. Nakakatuwa rin nga kasi tingnan nyo ang dungis-dungis na niya pero okay lang yan since adventurous nga talaga siya. Biruin niya talagang for the go pa rin siya dito sa may ilog, nakakatuwa, kasama talaga siya kahit saan. Maganda rin naman kasi talaga yung minsan na-expose nga sila sa mga ganito, at least hindi sila masyadong nagiging maselan. Kasi alam nyo naman most dogs na may lahi maseselan talaga sila. Pero etong isang to, tingnan nyo ang cute-cute talaga, kahit nga ako habang pinanonood at ini-edit ko to parang gusto ko siyang ibulsa. Nakakatuwa rin nga yung mama niya kasi tingnan nyo talaga ipinagdudurog pa nga siya ng dog food. Dahil naman kasi napakaliit niya, syempre di naman niya carry yung mga buo-buo talagang malalaki. Lalo na nga't ang liit-liit din ng bibig niya, syempre yung mga ngipin niya, kaya naman kailangan durog talaga na ganyan. Kaso ang loko, mas bet niya yung plastic kaysa sa pagkain niya, o diba ang kulit? Chill na chill lang rin nga pala si McQueen dito ngayon at pahingang-pahinga siya. Paano ba naman kasi medyo malalayo rin talaga yung tinatahak niya dito sa may Mindoro. As per usual, nauna na nga maligo ang mga bata at ang mga matatanda ay nag-iintindi pa nga ng mga kung ano-ano. Tingnan nyo nga itong si Tito, kumuha nga siya ng isang malaking bato tapos sa kanya hinugas-hugasan at nilinis-linis dito sa mismong ilog. Tapos nang okay nga, minake sure na niya na maayos yung pwesto niya dyan sa may pinakasahig at tingnan nyo kung para saan yan. Nakakatuwa kasi gumawa sila ng lamesa tapos mga upuan gamit nga yung mga malalaking bato na yon. O, diba very creative? Eto naman na nga yung mga foods na dala-dala natin. O, diba masarap din talaga at napakasimple lang pero grabe, sobrang saya talaga kapag ganitong moments. Nakakatuwa rin nga itong maliit na puppy na ito kasi tingnan nyo talagang nagdayo pa siya ng pupo dito. Syempre naman, nabusog daw kasi siya sa food niya kaya naman ito magbabawas na ulit.
Ito na nga yung isa pang masaya talaga, yung magkakainan na kayo. Tapos lahat talaga kayo nakakamay, yun talaga yung pinaka-best moment. Tapos chika-chikahan pa. Tapos syempre sa Gedli, hindi pwedeng mawala yung mga titos natin na palaging may baon na alak, hindi hindi pwedeng kalimutan yan. At syempre, ito pa nga isang tatak Mindoro, kaliwat kanan may makikita kang baka or kalabaw. Tingnan nyo pati dito sa ilog may nangangain pa na baka, parang hindi na nabusog kahit ulanan, kumakain ha. Nakakaloka nga kasi nakalimutan daw ni Mother na may trapal nga daw pala si McQueen. Kasi tingnan nyo naman, yung trapal na gamit nila tumutulo-tulo pa daw yan. Hindi na nga daw kasi naisip ni Mother na meron nga palang tent si McQueen na naibubuka. O di ba nakakaloka, sayang sana nagamit nila yun. Pero nakakatuwa kasi kahit nga umuulan na nung time na to, na-enjoy pa rin nga ng mga bata ang pagligo-ligo nila dito sa may ilog. O di ba kahit ang mismong ulan hindi mapapatigil ang mga personality para makapagsaya-sayahan ganito. Rain or shine, ika nga magsasaya kasi minsan lang talaga magkasama-sama, lalo na kapag may kanya-kanya ng pamilya. Eto naman na nga ang favorite ni Mother, ang inihaw na saging. Kaya ayan, for the lafang na nga siya at sabi nga niya mas masarap talaga kapag mainit-init pa yan. O di ba talagang kahit ako naiinggit kasi ang sarap-sarap talaga ng ganyang inihaw na saging. Ang masarap nga dyan yung medyo lasang uling pa mula sa pinag-ihawan. Maya-maya pa, after nga magsilafangan at mag-intindi ng mga matatanda, syempre nagsiligo na rin naman na sila at ayan, for the happy rin naman sila dito. Maya-maya pa si Mother nakakita naman siya ng doggy, kaya ayan, pinahanda niya nga yung tira-tira nilang pagkain kasi okay pa rin naman yan at marami pa talagang ulam at kanin. Eto nga yung doggy na nakita ni Mother, syempre nag-attempt nga siya na ibigay nga itong pagkain dito kay doggy pero lumalayo talaga siya at mukhang ayaw niya. Naloka naman si Mother na makita niya kung gaano karami yung garapata na nakadikit sa doggy na to. Ito izuzoom nga niya, tingnan nyo ng maigi. Grabe, kahit ako habang nag-e-edit, ay talaga nagsitaasan yung mga balahibo ko sa sobrang dami ng garapata niya, kawawa siya. Imagine hindi niya talaga kayang tanggalin yan tapos ni hindi nga siya kumain, siguro talaga may nararamdaman na siya. Kasi mapapansin niyo mali talaga yung tiyan niya at mukhang gutom naman siya pero mukhang wala naman siyang kagana-ganang kumain talaga at ayan, for the lakad nga lang siya kung saan-saan. Anyways, balik nga tayo dito sa ating pagligo-ligo. Ito nung nagliligpitan na si Mother, binigay na nga itong malaking rope or pinakalubid ni McQueen dito sa puppy na ito. Kasi sa lakas at sa laki ng puppy na to, kailangan niya ng ganito katibay na tali. Ay, charis lang, hindi yan para sa kanya. After naman ng lahat, ayan, for the ligpit na nga sila ng mga kalat nila at mga gamit. Syempre, hindi pwedeng maiiwang kalat dito sa